So, ito oh. Ito kalahating kilo na darak ng palay. Ito naman sa kay Mama Pig number two, kalahating kilo din darak ng palay. Tapos kalahating kilo din na feeds, gestation feeds, no? Mix tayo. Mix ang ginagawa ko mga kadiskarte, kalahating kilo na feeds, na gestation feeds, tapos kalahating kilo na ipa ng palay. No? Kada pakain mga kadiskarte, sa umaga kalahating kilo na feeds, kalahating kilo na darak ng palay. So, ganun din dito kay Mama Pig. Number two, kalahating kilo na darak ng palay, kalahating kilo ng feeds, no? Umaga at hapon. Halo-halo lang natin, halo-haloin lang. Ganito kadami yung tubig. Kay Mama Pig number two, ganito kadami yung tubig na ilalagay natin. So, ayan. Ayan, di na makapag-antay si Mama Pig. Maligalig talaga to si Mama Pig. Down, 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 down. Down. Si Mama Pig number two, forty-six days since A I. Positive na yan mga kadiskarte. Ito si Mama Pig number two, malakas talaga to uminom ng tubig. Kaya maraming nilalagay ko. Kay Mama Pig number one, ganito lang karami yung tubig niya. Kalahating timba lang. Hindi siya gana, ganun kadami ang tubig niya. Ayaw niya ng madaming tubig. Di niya inuubos. So ito kay Mama Pig number two. O, nagwawala na. Si Mama Pig number one, eighty-seven days pregnant. eighty-seven days ang tiyan niya since A I.